Yan guys, ito yung mga papalitan natin. Puro kalawang. Yun oh. Papalitan ni Rickman ng ganito. Bago na, hydraulic na siya guys. Hydraulics, ito yung mamahalin na. Stainless. Yun oh. Yun oh, matindi ang kalawang. Ordinary. Six. Yan guys, ang tindi ng ano. Ang tindi na ng kalawang oh. Mahinang klase. Yun oh. Yan guys, one zero. Ito yung luma. Yan bago. Hydraulics. Hydraulics. Hindi pa siya mag-automatic kasi isa pa lang. Yun oh. Ayan na guys, may dalawa na tayo nakabit. Na-install. Yan oh. Hydraulics na yun guys. Oh, kusa na siya nagsasara oh. Yun oh. Yun oh. Pit na pit. Yan. Hindi na siya kailangan ihampas. Ano? Dahil hydraulic na siya. Yun oh. Oh. Uhahay. Dalawa. Isang pares. Isang pares. Mamaya tayo din maglinis. Yan, babalikan na lang yan, linisin. Yan. Kabila naman. Ito. Yan guys, hinog na hinog na rin. Yun, okay pa sa taas. Ito dito sa baba. Yan ang ano ng kusina. Ito pa medyo, medyo palitin na rin yung dalawa. Ayan, medyo okay pa. Ay, kahit, kahit nga ito parang linisin lang to. Yan, pero dito sa kabila, hindi na to kaya linis yan. Hindi na kaya linis yan. Pati oh, ito. Ayun, sa ibabaw. Sobrang dumi. Kalawang. Yan, okay pa. Ito, okay pa. Yan, pero linisin lang. Yan, linisin lang yan. Ang tindi. Uy. Yan Dalawa. Isang pares. Oh, parehas na. Yan o. Isang dalawang pares na. Palitin na yung puro. One, two. Ito. Okay pa. Guys, dudugtong ko na lang yung, yung ating vlog. Ay, yan na guys. Bagong-bago na. Iyan o. Pakita ko sa inyo yung pinalitan. Turoy! Super kalawang. Iyon o. May tatlo na tayong na, ano, nakabit. Na-install. Ayan o. Kumilos na yung kahoy. Ito ang ano. Kaso kulang yung dala na materialis. Bumili pa si brother. Iyan o. Dudugtong na lang to guys. Ayan guys, nakapag-metal na si Rickman. Iyan o, makintab na. Tapos nahigpitan na yung mga concealed hinges. Iyan o, hindi pa tayo sa kabila. Ayan. Iyan eh, makintab na. Nahigpitan na yung mga concealed. Ayan o, flat na flat na yan. Ah, dito yung tanggal. Hmm, apat. O tatlo. And then, yan, metal polish na yan. Na metal polish na yan, boss. Ayun o, kintab na. Uhahay. Okay na. Pwede na lumipat ang tinan. And then, yung gripo guys. Yung, ayan, makintab na. Balik bago. Yun o. Then ito, mga fourteen rod. Yan, naka ano na yan. Metal polish. Yan, kabila. Taran. Iyon o. Balik bago na guys. Ang gripo kanina kasi puno sa tartar. Mayroon pa pala kunti oh. Pinakita ni Rickman. Yan, ulitin na lang niya. Yan oh. Mga bakal. Yan. Ang pangit ng ulam nila guys. Iyan oh.
Palitan na yan. Lahat ng cabinet, tapos na. Ano lang, may palitin. Yan o. Yan o, isa. Dalawa. Tatlo. Palitin dito. Yan lang. Guys, dugtong ulit.
On my body, I'm an icon, man. Damn, my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my.